Eto ang mga style ng mga tambaloslos. Ha? Makikita nyo to. Halatang, halatang, halata. Hindi lang sa politika, pati sa mga vloggers. Eto pala. Ngayon, buking na. Na-booking! Kanino galing yung ganitong style? Kayo magsabi ha? Kasi pati sa vloggers, gi-, in-apply yan. In-apply yan, pati sa banateros. Maniwala kayo. Eh, pati sa akin, sinisiraan yung mga kasama ko. Akala naman nila makik-, makikinig ako. Oo, ako lang, oo ng oo eh. Ganun lang ako eh. Ah, <laughs> pero hindi kita papansinin. Ha? Ganito style nila. Oh, tingnan ninyo. At kayo humusga kanino galing.
Senate President Migz Zubiri ang bali-balitang plano raw siyang patalsakin sa pwesto bilang pinuno ng Senado. Pero wala raw alam dyan ang mga nakausap niyang senador. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Ako, papatanggal daw si <laughs> Zubiri. Kudeta, kudeta, tatanggalin daw Senate President. Na, ay, totoo ba yan? Pero kung totoo, sino bang gusto kong maipalit? Si Robin. Sino pa kaya? Okay yan si Robin, ha? Mamaya explain ko ba't okay si Robin. Bong Go. Tolentino. Cayetano. Mm, sino pa ba? Yun eh, yun ang mga maayos eh, no? Pero tingnan natin kung totoo yan.
Today if I give you a farewell dinner or not, right? But if not, then, you know, let's continue working.
Kinumpirma mismo ni Senate President Migz Zubiri na nakarating sa kanya ang balita na may namumuong kudeta sa kanyang liderato. May ilang ulat kasing lumabas kaugnay sa umiikot umanong resolusyon para palitan siya. Pero hindi niya pa raw matukoy kung sino o sino-sino ang nasa likod nito. Ang sigurado lang daw.
Alam nyo, nung hindi ko pa tapos yung video, thirty seconds pa lang napapanood ko. Totoo po to, hindi ko po kayo binobola. Hindi ko po sinasabing magaling ako. Ang punto ko rito, obvious na obvious. thirty seconds pa lang yung napapanood ko, alam ko na nangyayari. Alam ko na bakit may nabubuong kudeta di umano na usapan sa Senado. Mamaya natin.
Alam mo naman, there's a concerted effort to discredit the Senate. Uh, nalaman ko pa yan last week pa. So, sa amin, uh, trabaho lang kami.
Sa dalawampu't apat na miyembro ng Senado, labing tatlo lang ang
Ito ha, pag thirteen ang bumoto na dapat palitan si Zubiri bilang Senate President, pwede na.
Yan, thirteen. More than half. Laging ganyan eh, more than half. Oh.
Kailangang boto kung may magtutulak na palitan ng Senate President. Pero si Zubiri, kinausap na raw ang mga kasamahan niya sa mayorya at maging ang minorya. Lahat sila wala naman daw nababalitaan tungkol dito.
Palagi ko naman silang kausap. Wala naman silang nalalaman.
Wala, wala ah. According to Zubiri, kausap niya yung mga senador, negative. Ah, tuloy.
Trabaho lang tayo para sa kapakanan ng taong bayan. Wala nang
Wala nang gano'n, wala na yung pakapakanan ng taong bayan. Lahat kayo ganyan sinas. Kaya ako nakukornihan eh, para sa kapakanan ng bayan, sa kapakanan ng bayan. Laging gano'n. Mas pinakamahirap tayo sa Pilipinas, ay sa Asia. Dati angat tayo. Tapos lahat ng politiko sasabihin sa kapakanan ng bayan. Ngayon lubog na tayo. Ganyan pa rin litanya. Hindi ko sinasabing si Zubiri, kaya lang pagka nakakarinig akong ganyang salita galing sa politiko, napaplastikan ako.
politika. Sino ba nanggulo? <laughs> Hindi ko alam.
Sinegundahan ito ng mga kaalyado ni Zubiri. Ayon kina Senate Majority Leader Joel Villanueva at Senate Pro Tempore Loren Legarda, buo pa rin ang suporta nila kay Zubiri.
As far as I'm concerned, there is no leadership change.
No, yung timing medyo off.
Yan, ako dito ah, ito yan sabi. Yung timing na yan, ah, questionable talaga. Questionable. Pero hindi yan yung sinasabi kong nakita ko thirty seconds pa lang nabubuo. Hindi ko pa natatapos tong pul-, tong video na ito.
Off. Talagang off, we would say. But uh, as far as I'm concerned and as far as the members of the majority na nakausap natin the past, uh, what, twenty-four hours, talagang we are all solidly behind our inspirational leader, Senator Migz Zubiri.
Hindi na bago ang isyu ng kudeta laban kay Zubiri. Noong nakaraang taon, naging maugong napapalitan siya noong Marso at Hunyo sa kasagsagan ng
Sabi ni Gemma Pasyente, duda ako dyan si Hontiveros ang may pakana niyan. Ha? Tingin ko hindi. Mamaya, paliwanag ko.
usapin tungkol sa charter change, pero walang nangyari. Kaya kung si Senator J V Ejercito ang tatanungin, naniniwala siyang may gusto lang pagwatak-watakin ng Senado sa gitna ng issue tungkol sa People's Initiative.
Siyempre, meron tayong hindi pinagkakasundo sa House, so eh, hindi ano, malamang, ano yan, divide and conquer.
Yun! Ha? Yan yung sinasabi ko, hindi ko pa tapos. thirty seconds pa lang yung video, sabi ko, lintik. Alam ko na kung kanino karga. <laughs> Kanino karga yung, uh, umiikot na <laughs> kudeta. Ako, in my opinion lang naman, okay? Hindi ko sinasabing lagi akong tama. But in my opinion, posibleng mali ako. Pero ang tingin ko dyan, galing sa kamara yan. Galing yan sa kampon ni Tambaloslos o si Tambaloslos mismo. Oh. Bakit? Divide and conquer. Kasi alam nyo, mata, mga politiko, sensitive yan. Okay? Eh, nag-aaway ngayon ng Kamara at Senado. Eh, solid lumalabas ng Senado.
Kahit magkakaiba sila ng partido, solid. Nanindigan sila, kinakalaban itong Kamara. Pag binigyan mo ng chismis yan, posibleng mahati. Di ba? Mahati ang mayorya sa minorya. Pwedeng, alam mo na, chismis. At siyempre, senador yan, may mga ere yan. Di ba? Kung naniwala isa dyan, kung may isang gullible dyan, maniniwala. Oh, maghahati-hati na sila. Sino makikinabang? Kaya ako sa tingin ko talaga, wrong timing yung sinasabi nilang kudeta. Posibleng nagkakamali ako ha. Okay. But in my opinion, that is very uh, unlikely. Dahil meron silang pinaglalaban ngayon eh. Ngayon nila kailangan ng tumayo as, as one. Eh, inaaraw-araw sila ng presscon nitong Kamara. Kala mo si Boying, kasipag, araw-araw. Diba? Nung panahon niya dati, nung Bantag Teves, di ba araw-araw ang ano? Ngayon, hindi. Tinalo na. Ang number one ngayon, Kamara, araw-araw. Binabakbakan sila. Ngayon pa ba sila magaganyan? Kung hin- kung magwawatak-watak pa sila, pag-uusapan pa yung uh, kudeta na yan, makakalusot ito. Ah, etong pa-effect ni Tambaluslos, lulusot. Eh, ang dami pa naman nila, kampon. Ang gusto pa naman nila, bo- botohan jointly. Ano ibig sabihin? Isang botohan lang sila. Eh, twenty-four lang sila, magwawatak-watak pa. Kitang-kita. At alam nyo po, ginawa po yan sa mga vloggers. Eh ba naalala nyo, may nagpakalat? Oo. Bayaran daw ang Banateros. Sinusuportahan si Marcos. O ngayon, sino nakasuporta sa Marcos? Eh di yung mismong nagpakalat. Sino kasama niya? Mga Ensimada vloggers. Di ba? <laughs> Oh. Dinidivide. O ngayon, yung mga bagong vloggers na nakasuporta dito sa kakabila. Bago. Yung iba matagal na pero bagong labas, bagong sulpot, <laughs> di ba? Yung iba wala na nga eh. Biglang lumit, lumitaw na naman. O sino binabakbakan? D D S vloggers. D D S vloggers. Totoo po yan. Hmm. Banateros. Binabakbakan. Hindi naman mga politiko. O, sino kinakalaban ngayon? Yung may tiwala kay Tatay Digong. Anong style? Divide and conquer. Ganyan-ganyan. Yan yung laging sinasabi ni Banat By. Loko-loko tong vlogger na to, divide and conquer. Oh. Yung pala, siya ang sipsip. Siya pala ang sipsip sa mga Ensimada vloggers. O eh, sino ba sinusuporta ng Ensimada vloggers? Eh, kailangan ko pa ba ipaliwanag yun? Oh.
Hmm. Kaya pa, pagpansinin ninyo, pag laging divide and conquer, galing sa demonyo yan. Style ng demonyo yan eh. Hindi, totoo yan, di ba? Oh, anong style ng demonyo? Paghiwa-hiwalayin. Oh, mawala ng unity. Nakasulat yan. Gamit ng demonyo yan, paghiwa-hiwalayin. Oh, pag-iinggit-inggitin yung mga miyembro, pagtatalunin yung mga miyembro. Oh, pati nga sa akin, may sinasabing masama, kinikwento doon sa mga kasamahan ko. Totoo yan, ha? Alam mo ba si ganyan? Alam mo si ganyan? <laughs> Tanga. Hindi nyo kami kaya. Hindi ka. Kami mismo ginigiba. Gusto na, gusto nila ilaglag namin. Ako mismo, na, nawi-witness ko yan. Pati kasamahan ko pinapalaglag sa akin. Eh ako naman kasi ang taong hindi mapagpatol. Totoo yan, hindi ako mapagpatol. Anong isasagot ko sa inyo? Okay, thank you. <laughs> Hindi naman ako tanga, di ba? Mm. <laughs> Correct, correct, Ruby Herman. Sabi ni Tex, si Boying congressman. Si Gatchalian congressman din. Si Recto congress din. Mastermind sa game si Tambaloslos. Sino hindi susunod sa kanya? Kakalabanin. Oh. Sir Oli, si Romualdez nga ganun din. Si Marcos gayon din. Si Missus President ganyan din, walang bago sa kanila. Diba? Diba ako, ako, I agree. Divide and conquer yan. Kaya kapit kayo. <laughs> Sabihin nyo, <clears throat> ayoko ilagay yung bad sign. <laughs> Hindi kayo magtatagumpay. Maitim, maitim talaga bu- buto nitong mga to. Ha? Itong mga kampon na to, maitim talaga. Mali ang pamal, mali ang ginawa nila sa P I, itinatanggi nila yung P I, sa bahay nila ginawa yung P I. Alam mo yon, itinatanggi yung bigayan, pero maraming ebidensya. Itina- may twenty million pa kada distrito. Alam mo, lahat, lahat, at the get-go, may pagkademonyo yung P I na yan. Sinimula ng mali yan. Hindi tayo papayag na matapos yan. Huwag nating papayagan yan.
Siguro para malam, dahil nagbabanggaan yung dalawang house eh, yung dalawang house, uh, yung dalawang houses, so hindi malayo na talagang magkakaroon ganito mga intriga. Pero sa ngayon, palagay ko mahirap uh, palitan si Senate President Migz Zubiri. At
Si Senator Imee Marcos naman, iginiit na buo rin ang suporta niya at ng ibang senador kay Zubiri.
Wag ka na, wag ka na.
Wala nga raw ibang may gustong umako sa trabaho na maging Senate President.
Okay naman siya. Ang pangit nga ng trabaho niya. Sa totoo lang, walang may gusto namang ah, na maging ah, Senate President. Ang hirap ng trabaho, naiipit ka lagi.
Si Senator Jinggoy Estrada kasama sa matutunog na pumalit kay Zubiri. Pero kahit siya, tutol na magkarigo doon sa Senado.
May mga kasamahan daw kayo, sir, na kayo po yung parang napipili na.
I don't know. I haven't talked to a single senator about it.
Nagbabalita
Ano, wala, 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 ha, wala, wala. Basta sa akin, huwag niyong pagtagumpayin ang kampo ni Tambaluslos. Oh.